what's guys ini bagong araw ini bagong vlog daya araw ayan ang uh, Mercoles it's uh, 24 ayan ah. Uh. eh. so marami salamat sa lahat na mga sumusuporta sa aking channel at sana hindi kayo magsawang magsuporta sa akin Mag-ingat kayo palagi guys Ayan So mag-umpisa na kami sa trabaho Kuha mo na ako ng tubig Ayan Stand by guys and guys uh, Oras natin ngayon guys alas 6 Ayan na ang ating aham, Araw ngayon Pupunta lang ako sa Tubig

Atik parota So, pagkasaya natin itong sako para palaming sinog kita hospital guys nanti pada TV di si sana kita. supaya <laughs> kita. Oh yan. So papunta na ako doon sa ano natapos na kung nagigib ng tubig and dito na bitbit -bit ko na. At papunta na ako doon sa hello Doon sa Eh, pisto. Sa part 7 guys, ground floor pa rin at patuloy tayong mag-ceiling doon. Napakalawak ang parking ng paligid nitong hospital na to. Malawak. I nina na na tayo sa loob Alright. sa part 8 ito part 8. nandito na ako guys sa pisto ayan maglalagay pa rin kami okay. na hangar ngayon okay. okay. kemarin hanger deh tuh nah terbahona what's up guys welcome back to my channel apa pahingan ada ya kasih ayana ingin menanya sana saya mulai ya oke terima guys like aku

على اللي في صندوقه ولا غيرها صح

Uy, nako, guys Ayan, hey, alas 3, na um, Alas 3, 5, na Alas 3, city de. Alas 3, city Bala ko mamaya, guys, maglada ko doon Alas 6 Maglada ko doon sa labas Bala ko mamaya Abangan niya Kasi Ang ganda-ganda kasi ng kalsada tingnan niya yun. Lamaglakad-lakad ako doon. Magbablog Nagbab na rin. No? Ang <laughs> ganda kasi ng kalsada guys.

ما بين ولا تكون كان 500000 ودفع الرقم 500000 وسلمها المستندات وخلاص يعني هذا هو الاستغلال جزاك

Ayan. Ay, at dito ang ating vlogger ng malakas oh. Ayan. guys. Dito si Pail. Nahagip ng camera na naman. <laughs> Yan na. So guys, pa na kami. Ito, ito, ito bro, kahit gabi ka mag-vlog nito ng cellphone. Oh. Itong Motorola. Ay, ano, you know, may ano to eh, may plus light sa harap at uh, sa likod. Uh, you know. Pag, pag ano yan, gumagana yan. Pag gabi. Uh, gabi pag uh, ma gabi, Bigay na naman si Mita na ng Ano na naman? May mga gong kwan. Panibagong. Marami na. Mabilis na lang para parami ng kwan ito. Mabilis na parami ng... Diyos? Yung kwan. Follow. Subukan kung mag-post na nga, no? Magbilangkad ba nga babae ba? Hmm. Oh, my... <laughs> so, Tabunan ko lang, tabunan ko lang ang ano. And guys, so yan na guys. And balik natin ang kamera natin para makita ninyo ng buuhan. Mm -hmm. Ang daming mga kaba kalabaw dito guys. Ang laki-laki. Maganda ito palahian ano? Oh. Magandang palahian. Ito maliit. Đây là vlog của tôi ngày hôm nay Bây giờ tôi rất buồn ở nhà vlog tôi ngày hôm nay là Dubai Game Ah, dan lagi aku mau belajar nih. Yang nalar kau nak belajar

Ha? Ayan guys, nakapasok na kami dito sa aming compound sa komodisyon Mabilis lang kasi malapit lang nanjan lang yung site sa gilid Whew. Huh. Mainit pa rin guys, mainit ang panahon para stress ang na ng hapon Dạ um, tao Don saludo, vô la cama ki ki tao, Nagtatago.

तो शुरू कर लो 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 Ito <laughs> so guys, dumaan ako sa bakala. Kuha ako na noodles. Natamaan na ako magluto. Ang ulam nga So, mag noodles lang ako. Ayan In o. Indome. Ah, Ravik, bye. Indonesia mode? Mode! Rytuhwch y N Know Rytuhwch y N Know